Kumalat po sa Facebook noong May 2022 ang mga larawan ng mga lumang barya noong panahon ng diktadorang Marcos. Ayon po sa post, ibinalik umano ng Bangko Sentral ng Pilipinas or BSP ang mga baryang iyon matapos manalo si Ferdinand Marcos Jr. sa halalan or election. Ang mga larawang ito ay umani po ng libo-libong shares at maraming netizens ang naniwalang muli na raw ginagamit ang mga lumang barya. Kaya yan, ano po ba ang katotohanan ayon po sa BSP? Nilinaw po ng Bangko Sentral ng Pilipinas na mali po at misleading ang kumakalat na impormasyon. Ang mga baryang may tatak na ang bagong lipunan ay kabilang po sa tinatawag na ABL Coin Series. Ang mga baryang ito ay opisyal ng hindi tinatanggap bilang pera simula pa noong January 2, 1998. Ngayon ay ano nga ba ang bagong lipunan Coin Series? Yan, ang ABL Coin Series ay inilabas po noong 1973 alinsunod sa Presidential Decree number 168 ni Ferdinand Marcos. Ang mga ito ay may disenyo na naglalaman ng salitang ang bagong lipunan. Ayan, palakihin po natin para mas malinaw po nating nakikita. Ayan. Ang disenyo ay naglalaman po ng salitang ang bagong lipunan na siyang termino ni Marcos para sa kanyang kampanya ng bagong lipunan. Ngunit pagkatapos po ng mahigit 2 dekada, tuluyan na itong inalis at hindi na maaaring gamitin sa anumang transaction. Ngayon ay ano po ang ginagamit na barya ngayon dito sa Pilipinas? Ayon po sa BSP, ang opisyal po na barya na ginagamit ngayon ay mula po sa tinatawag na New Generation Currency or NGC Coin Series. Ang seryeng ito ay inilabas po noong March 2018 at siyang kasalukuyang tinatanggap sa lahat ng transaction dito sa ating bansa. Ngayon ay bakit po ba delikado ang ganitong maling impormasyon?
Ang ganitong uri po ng misinformation ay maaari pong magdulot ng kalituhan sa mga tao. May ilan na maaari pong tanggapin pa ang mga lumang barya kung sakaling ipakita sa kanila dahil akala nila ay totoo pa itong ginagamit. Bukod dito, ginagamit din ang mga post na ito para magpalakas ng propaganda na may kaugnayan sa pangalan ng Marcos. At ayan, sa kabuuan, mahalaga pong maging mapanuri tayo at lagi po nating i-double check sa opisyal na sources tulad po ng Bangko Sentral ng Pilipinas bago po tayo maniwala sa mga post sa social media. Ang pera ay isa pong seryosong bagay sa ekonomiya, kaya't hindi po basta-basta naglalabas or nagbabalik ng mga lumang barya or papel ang BSP ng walang anunsyo. Ang totoo, halos 3 dekada nang demonetize ang Marcos-era coins at wala nang halaga sa sirkulasyon. Ayan, wala na pong halaga ang mga ito or in short ay hindi na po ito nagagamit. At ayan, at dito na natin tatapusin ang ating video, mga kabarya. Sana ay malinaw na sa atin na ang Marcos-era coins ay hindi na ibinalik sa sirkulasyon at matagal nang demonetize simula pa noong 1998. Lagi nating tandaan na huwag pong basta-basta maniniwala sa mga kumakalat na post sa social media, lalo na kung wala itong kumpirmasyon mula sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share para mas marami pa ang maging aware. Maraming salamat sa panonood at magkita-kita po ulit tayo sa susunod na video.